Ang akin pong problema ay lumbar osteoarthritis at saka yung sciatica. Yung hirap akong maglakad, namamaga yung tuhod ko at saka yung sa paa ko, yung mga nerve.
Yung mga nerve.
Pero ngayon, yung sa isang session pa lang sa kanya, ay malaki po yung pagbabago. Malaking malaking improvement. Yung dating hindi ako makatayong maangat, wow, ngayon po ay talagang ano na, mayabang na po ako.
Mayabang na.
Ayan. Ay salute talaga po. Ayan, guys. Ito po, i-follow nyo po si Anthony Kram.
Ah.
Yan po ang hilot.
Ah.
Yan guys. Ito po.
Kaldag, kaldag, kaldag!
I-follow nyo po siya.
Kaldag, ma'am.
Ayan.
Kaldag, ma'am. Kaldag, kaldag.
Pagkaldag. Yung tuhod ko, hindi ko talaga itong maiangat.
Saka. Eh, hindi na.
Oh, diba?
Hindi na angat ka.
Mm, ayan nga oh. Ganyan ako oh. Ganyan ako maglakad oh.
Ngayon tayo, ngayon, ngayon.
Ayan, oh, ngayon nakaldag na.
Sakit ang muscle ko, pero medyo okay-okay na. Salamat sa san.
Ay.
Sige po.
Sige na, sige ma'am. Saan yung masakit niya? Ba't siya namimilay?
Ito, dito. Pag ayan, uminom lang ako ng siya eh, para makalakad ako. Tsaka itong tuhod ko.
Connected kasi sa...
Kasi sciatica, tapos may ostro
Mm
And then,
at...
Dapat maganda niyan, hindi ka uminom ng gamot. Madadaya tayo niyan.
Hindi, ano pa ako uminom? Ano ba yung araw?
nung ano pa yun sir, kasi need niyang makapunta dito.
Sige ma'am, lakad ka ma'am sa labas ma'am.
Ano?
Pero hindi na siya uminom kasi need lang niya nung pagpunta namin.
Ay, ito, nene.
Napalo mo na siya, tol.
Ha? Andyan sa'yo yung cellphone.
Yan ma'am. Madam, pasensya na madam.
Jen, andyan.
Ang inaabot ko natin.
Anong maingay ka pa din? Sinasabi mo si mami mo maingay.
Doon na po sa may tindahan na blue.
May barya kayo, kuya?
Ay, sige, magkano po?
50. Ikaw ba yung kumuha ng biscuit kanina?
Tawag ko din. Dito niya si Anthony.
Ay, dapat ay ninong din.
Tapos ninang niya yan.
Okay na.
Okay, game. So, napano ka, madam?
Ano po, meron akong lumbar osteoarthritis, scoliosis at sciatica. Ayan po ang aking mga
Salamat talaga sa nagbigay sa akin ng gamot kahapon. Nakatulog ako na maayos.
problem.
<laughs> Tulog ko talaga 10 hours talaga diretso. Okay rin, no?
Baka mamaya matulog ka.
Napa-check up na to?
May ano na ako, may MRI at saka yung ano, X-ray.
Nagpa-PT ka na?
Pero pag naalala ko, mataba na siya ngayon, hindi na siya.
Anong plano ng ospital? Operahan daw?
Wala, wala. Pero may schedule ako bukas na babalik sa ortho.
Kahit 50.
So, pang ilang balik mo na ito sa akin?
Pangatlo,
Pangatlo, no?
Parang ang dilim.
Tingin sa madam.
Mandaluyong.
Hatak, hatak, baon, hatak, baon, ha?
Ilang binigay siya ng gamot? Isa.
Ako na yan!
Isa lang eh.
Ako na!
Ang tahingi ka pa.
Ah! Tapos sakit ng katawan ko.
Uy, no naman to.
Ako parang ano ba? Focus ba?
Focus
Uy, ano?
Banat! Banat!
Boy, kulot! Kulot yun, di ba? Pharmacist. Dala mo ko nun. Ang sarap nun pag nakaganon pala, tulog ka. <laughs> tulog ka talaga eh. Madali lang yun sa kanya. Kaya kayang buksan.
Kasi dikit-dikit daw yan sir, eh, sabi ng doktor. Eh, may nag-recommend sa kanya sa Singapore ba yun? Kaya dapat matagal na namin kayo napuntahan.
Ah, from Singapore pa si ma'am?
Yung hindi, yung nag-advise, yung kilala niya na nagturo sa inyo. And then, ni-research ka.
Nurse ka?
Hindi, sir. Huwag kang maniwala yan, sir.
Pern, Pern, pakita mo yung nurse natin dito, Pern.
Di pwede ba?
Pakita natin yung nurse natin.
Hindi yan, hindi yan.
May nurse po kaming bisita. Ito po. oh.
Hindi, sir.
Andito to.
Midwife yung tinapos ko.
Oh, edi mas matindi pa!
Ano next?
So, na paano pala to? Nalaglag ka? Nadisgrasya ka, madam?
Wala.
May Gcash ka?
Maraming Gcash yan, di. Ma'am, maraming Gcash yan, ma'am.
Ah, may laman?
Yan, Paul.
Ikaw, oo.
May laman Gcash ka? Ay, wala. Kala ko sisendan mo eh.
Siguro kung pumunta pa kami ng mas maaga siguro dati.
Yes, ma'am. Mas madali sana. Wala na. Naka, naka ano na. Nabaklas na natin lahat ng dikit-dikit.
Thank you.
Oh, sagad niyo na to. Teka lang, ma'am.
Tubig.
Di, pwede mo muna tubig, ma'am. Pipihitin na yun. Ilalak na ng todo.
Kunti lang.
Wala na. Hindi na makapag.
Sarap te pag tayo mo te.
Mm-mm.
Tayo ka te.
Mamaya, mamaya, pihitin niyo na.
Tayo ka, te, tapos tingin ka sa akin. Mapapasarap ka talaga.
Ina mo.
Yan, gusto ko yung mga malakas na yung ano, tiwala.
Ako na
Yan, ganyan.
Siyempre!
Ipagpatuloy mo yan.
Ako na lang nagtitiwala sa sarili ko, tatangi ako pa.
No, no, sino, sino ba talaga ang unang magtitiwala? Siyempre, ikaw muna ba sa sarili before sa surrounding?
Tawa ka din eh, no?
Natawa din siya.
Isipin mo yung mukha, ma'am, oh. Oh, di ba?
Tumatangos yung
Te, tagilid ka.
Lakas na ng loob.
ilong. Tumatangos yung ilong.
Tangos ng ang tangos sobra.
Bakit pango ba siya, te? Hindi naman ah.
Pangit ba ako, te?
Nagustuhan ka ng inaanak mo, pogi.
Eh, si ate, layo ng sagot eh.
Oh.
Iniba eh, iniba. Iniba.
Hindi ba eh.
Hindi na nadirektahin. Ma'am, ma'am, pangit, ma'am.
Nanu, nanuro eh.
Pangit si John Paul.
Ano mo yung kamay mo, ma'am?
Nanuro eh. O yung kamay mo, labas mo sa kabila.
Labas mo yung kamay mo.
Si ate.
Si ate, di na alam gagawin eh.
Ma'am, i-relax mo katawan mo, ma'am.
Layo mo siya.
Pinapahirapan mo sarili mo. Gusto niyo.
Wait lang si ate, namumula.
Ma'am, pangit mo si John Paul. Ma'am.
Ay, sumagot. Naglag, naglag, naglag.
Pag sumagot.
Ayoko na.
Naglag.
Shut down. Ate, kalma lang, ate.
Power off.
Kalma lang.
Pasok.
Woo!
Ugat.
Good. Sunod mo lang, ma'am. Sunod mo lang.
Yun.
Hindi.
Ah, ah, hindi ko kasi sa'yo maipapa explain, ma'am eh.
Ah, magsisend ako. 200, 200 daw sabi mo.
Tanggal na to.
Ay, hindi. Hindi ako ano niya.
Tanggal na. So kahit anong ikot nito, wala na itong mararamdamang sakit. Ilang, ilang taon na ba itong sakit niya, madam?
Hindi. Tagal na.
Ilang taon na itong sakit mo?
Tagal na yan.
Pa-doktor lang.
May five years na?
Ano, more than na.
Yung ano, hindi ko maipon
More than, more than that?
Oo.
Oh, Fern. Nakuha. Siguro first session, nakuha namin ng mga 90 to 95% first session. Exercise, tapos hilot. Okay nyo ah. Madam, pihit madam.
Ate, ito ba yon? Ah, oh, gladiola.
Tihaya ka.
Opo. Tihaya kasi ang sarili mo.
Ah, tarangin natin ha.
Wala na siya mabilis.
May masakit wala.
Wala na.
Tapos kahit iganyan mo yan, oh.
Hindi ko.
Ay, nagulat siya.
Wala.
Nagulat siya
Okay na.
Oh.
kanina, ma'am, sa anak mo sa cellphone.
Hindi. Pag
Sumigaw, nagulat.
Tayo, tayo, huwag ka maingay.
pag dikit-dikit kasi yung spine, konting kilos lang yan, masakit. Di ba, madam?
Yeah.
Konting iganon lang, no?
Oo. Ay naku, hindi nga ako makakaano.
Oh. Ayan, oh. Oh.
Naku po.
Oh, ngayon, kahit ikutin ko yan dito. Oh, ma'am, ikot ka, ma'am. Padapa. Kabila. May sakit?
Wala na yung hindi ko kayang ano.
Yee! Thank you, sir, idol! Ay,
More than five years. Ay, sorry. So, pagpahingayin muna natin si madam.
Hello, te.
Ah, maya-maya pakita maya-maya pakita namin kung ano na yung sitwasyon ni ma'am after nung hilot.
Nag-send ako ng 200. Check mo.
Hindi basta-basta to. May, kamag may kasama kami dito, may bisita kami midwife.
Pakita mo.
Si madam ha. Midwife yan. Pagpasensya niyo na po si Hershey, epal yan eh. So, paano? Ah, ulitin ko sa lahat ng page, ay sa lahat ng video.
Oh, may Gcash
Ah, walang advance payment. Ang checking in booking libre yun. Ang bayad after ng hilot. So, paano? Team Tonyo, isa-isay mo, partner. Isa-isay natin.
Eh.
Nini, na, at si Ning Ning.
Daninong. Daninong.
The Loyal to.
Danilo.
The
Ito lang yan.
Eh, sinasakal yan.
Loyal. Eh. Si <laughs> The Galante. The Galantes. Oh, oh. Oh.
O sige pa, ansisip na.
The Master.
The Family Man. Eh.
Hey.
Mommy, I love you, mommy. I love you.
Takot na sa malamig.
Ah, ano? Ano?
Takot na sa lamig.
Takot sa karayom.
Oh, Team Tonyo.
Sa
Ah.
Takot sa karayo.
karayom.
Team Tonyo, para sa inyo. Sana po gumaling lahat ng pupunta dito. Ha?
Takot sa tipaklong yan.
So, SJDM Bulacan, kita-kita tayo.
Eh!
Hoy, madam, tagilid, upo, tayo.
Patagilid na pagtayo niya.
Tagilid, madam. Di.
Eh, kay
Nagiginaw ka ba?
Yan, sige, upo.
John Paul ka na. Paolo, palaro daw.
Pinapawisan.
Kuya Paul.
Di pa nga namin napaiyak yan, eh, minsan eh.
Tayo, ma'am.
Yan talaga yan, nakangiti lang.
Wag po kayo yoko, ma'am, ah. Straight and...
Wow, yabang ko na. Kaya.
Tayo po muna kayo, ma'am.
Kanina ba hirap siya tumayo?
Medyo, oo.
Wala lang yan. Ano, hindi, huwag kayo naniniwala dyan, kasabot namin yan.
Ay, thank you.
Oh, madam.
Ay, Diyos mio.
Tusok, wala.
Walang tusok.
Oh, pagpapahingin ko muna, dyan muna kayo, mamaya tingnan natin yung lakad, ha? So, God bless po sa lahat. Ah, so game, ano to tawag sa sakit mo, ma'am?
Ano, yung lumbar osteoarthritis.
O, kung yun yung sakit ni ninyo, kaya namin yun.
Palagay mo siya, tol. Tol, palagay mo.
May ganun ba? Arthritis sa spine?
Hindi ko siya bibigyan ng schedule.
Ah. O yun, basta yung spine na dikit-dikit.
Kaya ito.
Ulitin ko po yung kasama natin dito, hindi namin ipapakita yung mukha, pero maangas to.
Sige.
Flashback.
Fern, Fern, pakita mo yung nurse natin dito, Fern.
Di pwede ba?
Ito natin yung nurse natin.
Hindi yan, hindi yan.
May nurse po kami bisita, ito po. oh. Hindi namin ipapakita yung mukha, pero maangas to.
Sige, sinabi ko.
Ano?
Isa pang sagot.
Oo, yung o- ano, os, ang akin pong problema ay lumbar osteoarthritis at saka yung sciatica.
Ulitin. Yes.
Yung hirap akong maglakad, namamaga yung tuhod ko at saka yung sa paa ko, yung mga nerve.
Yung mga nerve.
Pero ngayon, yung sa isang session pa lang sa kanya, ay malaki po yung pagbabago talagang may pain pero yung ano na lang po yung sa
Kasabot namin yan. Sabwat.
Itayo.
bugbog nung sa pag ano lang, hilot-hilot nila.
Ah.
Pero talaga pong malaking malaking improvement.
Itayo.
Yung dati hindi ako makatayong maangas. Wow, ngayon po ay talagang ano na,
Yabang, no?
Mayabang na.
Nakaltek.
mayabang na po ako. Yan. Ay salute talaga po. Ayan, guys. Ito po.
Ah.
I-follow nyo po si Anthony Kram. Yan po ang hilot.
Ah.
Yan, guys. Ito po.
Kaldag, kaldag, kaldag.
I-follow nyo po siya.
Kaldag, ma'am. Pero, galdag, ma'am.
Ayan.
Galdag, galdag.
Kaldag di.
Pagkanta
Ah!
Wala. Yung tuhod ko, hindi ko talaga ito maiangat.
Sa... Ay, hindi na.
Oh, diba?
Hindi na angat yan.
Ah!
Mm, ayan nga, oh. Ganyan ako, oh. Ganyan ako maglakad, oh.
Ngayon tayo, ngayon, ngayon.
Ayan, oh, ngayon nakaldag na.
Eh!
Ay, di ba? First session pa lang po, guys.
Kalma, kalma lang, hoy. Baka mabinat, mabinat, baka mabinat.
Ay, nako talaga, grabe.
So, samahan na natin ng konting yabang ang bisita natin ngayon. Ayan. Midwife po. Professional mid- midwife yan.
Eh!
Pero, mas papugiin na natin to. Tara, ma'am, lakad tayo, ma'am.
Wala ka naman leeg eh.
Ma'am, lakad ka dun, ma'am. Sabay ka dun, ma'am. Tapos balik ka sa akin, ma'am.
Wala na.
Diba, yabang ko lang maglakad, hindi na ako alam. Pilay.
Iba ka talaga, Perm.
Ayos talaga.
Ma'am, balik ka, ma'am!
Yan, o, di ba? Ayan ang guys, oh. Hindi na ako pilay. Pumunta ako dito ay pilay ako. Mas,
Ang lala pa niya noon, no?
yes.
Isang session.
Isang session po.
Isang session lang po yan. Pang-post na to. Post na natin.
Pwede na po.
Ah, pwede na daw.
Ayan. Thank you po kay Boss Anthony Kram. Yan po. Ay, I-follow niyo po siya, guys. Dito kayo pupunta, guys. Ayan.
Bye-bye, Seth.
Thank
Teka lang, yayabang natin. May customer kami. Ang ganda.
Oh.
Ganda. Mainggit kayo. Ha? Mainggit kayo. Ha? Bye-bye, Seth.
Ayan. Ayan, guys.
So, paano? Team Tonyo para sa inyo, kung may ganito kayong case, ulitin ko, wala po akong alam sa mga medical terms. So, kaya tinanong natin sila kasi may kasama naman silang midwife. So, God bless po sa lahat. Huwag po kayong humingi sa amin ng paggaling. Doon pa rin po sa taas, ha?
Ayan. Ayan. Bye-bye po. Thank you.